Guys, so itong third booking natin, gusto ko lang po i-share sa inyo na nandito na ako sa pinaka location sa tawag nito. Dito po sa pinpoint nitong pick up. So nung pinuntahan ko na po yung itong di-deliver natin doon sa South, bigla po nilang kinancel. So sa kadahilanan daw po na wala daw po kasi magre-receive doon sa drop off nung kanilang ipapadala. So medyo nalungkot po ako kasi syempre 388 yun eh. Tapos nagpakonsuelo po, <laughs> nagbigay po ng 100 pesos kasi sa abala po natin. So guys, ito yung first booking natin na nakuha natin dito sa Pasig. So Pasig to Pasig lang to. So dali na natin to guys kasi priority to. Guys, nakuha ko na yung dadalhin natin ng Mandaluyong. So yung pang second booking natin, ito po siya. Ayan guys, so ang bills niya po is 279. Ito na po yung pang third booking natin na pinika po dito sa San Juan. So dadalhin po natin ito ng Makati. Ito yung pang fourth booking natin na dadalhin din lang din natin dito sa Mandaluyong. Mandaluyong to Mandaluyong. So ayun, nag-message na yung mukhang kailangan na nila to. Dalhin na natin guys, 220 pala yung price nito. Ayun guys, good morning! Magandang araw po sa ating lahat. So guys, first <laughs> for today's video. <laughs> Ayun, nakakatuwa kasi pag swipe po natin or pag on po natin ng ating pong Lalamove apps, eh nakakuha po agad tayo ng first booking po natin, which is Pasig to Pasig lang naman po at priority po siya. So ayun guys, nagkakahalag... Oh, wait, tatawid lang ako. <laughs> Ayun. Aha. Nagkakahalaga po siya guys ng 439 39. Priority po, Pasig to Pasig lang.
You arrived at your destination.
Napaka ano talaga, napakabuti ng Diyos. Ayun guys, kamusta po kayo? At pangungunahan ko na po ulit kayo ha. Paki-subscribe po yung ating pong YouTube channel. Maraming marami pong salamat. At update ko po kayo guys pag nakuha na po natin yung ating pong first booking. Marami pong salamat.
Hello po.
Hi sir, good morning. Sir, tama po, no? Yung first tower po na madadaanan ko, ayun po.
Yes po. Yes po.
Okay, copy sir po.
North Tower po.
Nag-money obra lang po ako. Po, nandito na rin po ako sa Okay po, salamat po sir.
Ah, sige po. Sige kuya, pababa na po kami. Thank you po.
Okay po.
Dala ka na lang.
Guys, ayun. So, natawagan na natin yung first booking natin. So, Pasig to Pasig lang. Thank you Lord kasi <laughs> priority yung nakuha natin. So, tingnan natin guys kung ano, kung makakailan ba tayo kasi ang usually lang naman talaga ng nakukuha natin, suma total is nakaka 4 bookings lang tayo. So, tingnan natin kung ano, kung paano mangyari, bahala ng Lord. Basta huwag natin kakalimutan na mag-pray. Ano po? Prayer lang po ang kailangan natin. So guys, ito yung first booking natin na nakuha natin dito sa Pasig. So Pasig to Pasig lang to. So dali na natin to guys kasi priority to. No need na mag double booking <laughs> kasi hindi naman tayo nakakapag double booking. Salamat po. So ayun guys, on the way na po tayo sa Pasig din. Sa drop off po natin itong ating pong first booking. So priority po ito guys. Tapos according po kay Waze is 15 minutes. Eh nandun na po tayo sa drop off. Napakabilis lang ano po. So sana palaging ganito no. Puro priority.
300 meters.
<laughs> Alam nyo guys, ako gusto ko na ulit maulit yung ano, yung double booking kasi goods yun eh. Mas dublado o doble yung ano, yung kita doon guys pag ganun. So ayun guys, muli po ulit ako lumalapit sa inyo na paki-subscribe po yung ating pong YouTube channel na I'm Son. Marami pong salamat sa patuloy niyo pong pagsuporta sa akin pong YouTube channel at sa akin pong mini vlog na ginagawa sa paglalalamove kasi palagi ko naman po nababanggit sa inyo na tuwing pauwi lang natin <laughs> ito ginagawa pagkagaling ng trabaho kasi gusto po natin na malibre po tayo ng gasolina.
Turn right on 1 EDSA North.
Sa panahon po kasi ngayon, kailangan dumiskarte gawa ng napakamahal ng gasolina po ngayon. So ayun guys, maraming marami pong salamat po sa ating lahat. At wag po natin kakalimutan na manalangin dahil ang Diyos po ang siyang nagbibigay po sa atin ng kalakasan at nagbibigay ng biyaya po sa pang-araw-araw.
In 2.7 kilometers. Turn right on White Plains Avenue.
Update ko po kayo guys pag na drop na po natin tong first booking. Marami pong salamat.
Hello?
Hello po, good morning po. Lalamove po, nandito na po ako sa drop off. Dito po mismo sa may party.
Ah, sige, puntahan na kita.
Marami pong salamat. Good morning po.
Ay, dito ka na sa harap, kuya, sa mismong lobby pumunta.
Yes ma'am. Ay yes sir, sorry. Nandito na po ako sa lobby po.
Okay, sir.
Okay po, thank you po. Guys, ito po yung first booking po natin na drop na po natin. Mabilisan lang kasi need na daw po ito sa loob. Ayun guys, na-drop na natin yung first booking natin. So, mabilis lang, wala naman pong traffic. So, ayun, binigyan niya po tayo ng 500. Kasi cash po yun. Ang ginawa po ni sir, sinend niya na lang po sa GCash. So, party po kasi ito. Tapos, saglit na saglit ko lang siya nakuhanan. At ayun po, salamat po kay sir na nagbigay po ng 500 sa first booking po natin. God bless po sa inyo, sir, at enjoy po sa party nyo. Then guys, nakakuha po ulit tayo ng pang second booking natin. So Bagong Bayan, Bagong Bayan to Mandaluyong. According po kay Waze is 11 minutes, nandun na po tayo. So guys, update ko po kayo pag nakuha na po natin yung pang second booking natin sa pickup point. God bless po sa atin lahat. At guys, ayun po pakisubscribe naman ang ating pong YouTube channel. Marami pong salamat.
Wow.
Hello po, good morning po. Lalamove po.
Apo.
Sir, nandito na po ako, sir, sa may tapat po ng Goldilocks. Salamat po.
Kayo po yung naka-orange po na ano.
Yes po, sir. Come. Apo.
Okay po.
Salamat po. Thank you po. So ayun guys, natawagan na natin yung pang second booking natin dito sa Eastwood na dadalhin natin ng Mandaluyong. So ayan na guys. Guys, nakuha ko na yung dadalhin natin ng Mandaluyong. So yung pang second booking natin, ito po siya. Ayan guys, so ang bills niya po is 279. Tapos binigyan po tayo ng 300 pesos. So ayun guys, dali na po natin ito. At salamat po guys, don't forget to subscribe my YouTube channel ha. Marami pong salamat. On the way na tayo sa Mandaluyong. Tapos according po kay Waze is 20 minutes nandun na po tayo. So wala pong traffic at yun, si Haring Araw ay talagang goods na goods, nagpakita na po sa atin. So marami pong salamat guys ha, at don't forget to subscribe my YouTube channel. Salamat po ng marami. So ayun guys, ito po yung nakuha natin sa Eastwood na dinala po natin sa Mandaluyong. Second booking natin. Okay na po, nandito na po si ma'am. Thank you po.
Thank you po.
Salamat ma'am. Guys, ayun, nahatid na natin yung pangalawang booking natin dito sa Mandaluyong. So, abang-abang tayo ng pang third booking natin.
So guys, update ko kayo. Ganun lang kabilis, wala namang traffic at ayun, don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. So sana palaging ganito, no? Walang traffic, tapos mabilis po natin nakokontak yung atin pong sa pick up and drop off. So ayun guys, ganun lang kadali tayo. At maya-maya, pauwi na rin tayo. <laughs> Ganun lang. So God bless po sa ating lahat. Update ko po kayo pag may third booking na tayo. Guys, <clears throat> yun.
In 1.1 kilometers, turn left on San Rafael.
Update ko po kayo. Yun, meron na po tayong pang third booking. So, Pasig to Caloocan South. So, goods na goods guys. Tapos, according po kay Waze, papuntang pickup point is, sabi niya, 11 minutes, nandun na tayo. Tapos, ang bayad niya po is 388. Yun, nabitin pa. <laughs> So, ayun guys, update ko po kayo pag nakuha na po natin. At ayun, tawagan muna pala natin kung ano yung pipick upin natin. So, dire-diretso na to.
Speed bumps ahead.
Hello?
Hello po ma'am, good morning po. Ma'am, Lalamove po. Tatanong ko lang po kung ano po yung dadalhin po natin sa Caloocan South. Salamat po.
Mga damit, sir, tapos may mga kasamang items po.
Okay, copy ma'am.
Thank you po.
Tawag po ako ma'am pag malapit na po according po kay Waze is
Sige po. Sige, thank you po.
Okay ma'am, sige po. <laughs> 11 minutes ma'am, nandiyan na po ako. Thank you po. So may third booking na tayo. So mga damit lang daw pala yung ating pipick upin na dadalhin natin doon. So update ko kayo guys. Salamat po. Nung pinuntahan ko na po yung itong di-deliver natin doon sa South, bigla po nilang kinancel. So sa kadahilanan daw po na wala daw po kasi magre-receive doon sa drop-off nung kanilang ipapadala. So medyo nalungkot po ako kasi syempre 388 yun eh. Tapos baka sakali na <laughs> maano natin yon, ma double booking. So laging pangarap natin ng double booking ano. Medyo nalungkot lang po ako kasi sayang kinancel po nila. Nandito na po ako. Tapos ayun, dahil sa wala naman akong magawa dahil kinancel na po nila, nag-ano po sila, nagpakonsuelo po, <laughs> nagbigay po ng 100 pesos kasi sa abala po natin. So ayun, sayang lang po kasi ayun, ayaw po talaga natin talaga na maka-experience ng ganito, but nangyayari po talaga to na sa hindi po natin inaasahan. So ayun guys, na-share ko lang po sa inyo at Don't forget to subscribe <laughs> my YouTube channel. So, sa mga gusto pong maglalamove na gustong ganito, na parang part-time, kasi ako puro pauwi lang <laughs> naman ginagawa ko. So, may experience nyo po yung mga ganito na may cancel-cancel na ayaw nyo pong mangyari. So, guys, ayun. Update ko po kayo pag nakakuha na tayo ng totoong pang third <laughs> booking po natin. So, ayan guys, alis na ako. <laughs> Dito, sayang. Ay! May deliver na sana natin. May third booking na sana. Na purnada pa. <laughs> Ano ba yan? Kinancel pa. So, ayun guys, may share ko lang din po sa inyo na ito ang aking ginagamit para makatipid ako sa gasolina. Sa aircon ko po kasi lagi lang ako naka one bar. Tapos ito po yung pang ano, pang salo. So nakakatipid po ako sa gasolina. Finally, nakakakuha na po tayo ng pang third booking po natin. So pipick upin po natin siya ng San Juan. <clears throat> Tapos dadalhin po natin siya ng Makati. So ito po ay priority. Ayun, tapos nagkakahalaga po siya ng 399 credit. So kasi wala na tayong <laughs> credit guys eh. Kaya kinuha ko na yon. So ayun, let's see guys. Update ko po kayo pag nakuha na po natin yung pang third booking natin sa San Juan. Guys, ito na po yung pang third booking natin na pinick up po dito sa San Juan. So dadalhin po natin ito ng Makati. So ayun guys, food daw po ito. So let's go, tapos naka-priority po ito. So ayun guys, update ko po kayo. Thank you po. Moving na po ako going to Makati.
Turn right on 1 EDSA South.
So priority po ito guys, tapos pagkain po yung dadalhin natin doon. At ayun, according po kay Waze is 16 minutes, nandun na po tayo sa pinaka drop off natin. So ganun-ganun lang. Sayang po yung kanina, no? Nandun na po <laughs> tayo sa talagang pinaka location kung saan natin pipick upin yung dadalhin po natin sa South, Caloocan South. Kinancel naman nila. So, syempre, nag-effort po tayo. Although nagbigay po sila ng 100 pesos, pero walang kansilan sana. <laughs> Dapat dina-double check po kasi nila kung ano, kung meron pong magre-receive nung kanilang ano,
Turn right on 1 EDSA South.
Masasayang nun eh. <laughs> Anyway guys, okay naman na ano, na nakakuha na tayo ng pang third booking natin.
In 400 meters. Continue straight on 1 EDSA South.
So, update ko po kayo guys pag na-drop na po natin to. Marami pong salamat. Uy, don't forget to subscribe ha, my YouTube channel. Marami pong salamat. Guys, nandito na ako sa Makati. So, ida-drop na natin to at iiwan ko na po sa lobby. So, ayun guys, update ko kayo pag nababa ko na to o makakakuha tayo ng pang fourth booking. Thank you po. Ayun guys, ito na yung dineliver natin dito sa Makati. So, 4 box po yan. Priority. Thank you po. Ayan guys, na-drop ko na yung ano, <laughs> pang third booking natin. So, ito yung priority tapos pagkain. Yaman. So, pinaiwan na lang sa lobby. Sana all. <laughs> Thank you po sa ano, sa payment. Ayun guys, nakakuha na tayo ng pang fourth booking natin. So, Mandaluyong to Mandaluyong lang din. So, kuhanin natin to guys kasi malaking tulong din to, 200 plus pang fourth booking natin. So, ayun guys, update ko po kayo pag nakuha ko na po. Guys, ito yung pang fourth booking natin na dadalhin din lang din natin dito sa ano, sa Mandaluyong. Mandaluyong to Mandaluyong. So ayun, nag-message na yung ano, mukhang kailangan na nila to. Dali na natin guys, 220 pala yung price nito. Hello ma'am, magandang gabi po.
Yes po.
Ma'am, nandito na po ako ma'am.
Hello po.
Salamat po. Sa lobby po.
Sa lobby po.
Yes ma'am, opo.
Okay, sige po. Thank you.
Thank you po. So ayun guys, yung pang fourth booking natin na sakto, malapit lang kasi nandito na po ako at ayun, natawagan na po natin yung client po natin. So pababa na po siya ng building. So ayun guys, at <laughs> sana makakuha na tayo pa uwi kasi ayun, kailangan natin sana makakuha tayo pa kahit Valenzuela or Meycauayan para makauwi na tayo ng Bulacan. <laughs> So ayun guys, update ko po kayo. Guys, ito po yung ano, ida-draft natin ngayon. So antayin lang po natin si ma'am, mga pinalaundry po na damit. So ayan guys, marami pong salamat at don't forget to subscribe my YouTube channel. Salamat po. Ayun guys, ito na po yung ating pong suma total na kinita. So sa cash income ay meron po tayong 938. Tapos dito naman po sa online income na 20% na kay Lalamove is meron po tayong, o meron po siyang 131.60. O, di ba? So samantalang sa atin po na total revenue is meron naman po tayong 1,069.60. So yun po yung pinagbasihan po natin dahil kaya po naging 1,069 samantalang doon sa cash income is 938 lang. Gawa ng meron po kasi tayong inaccept na booking na Pang top up po natin. So doon po siya kumbaga naglaro. Kaya naging, kumbaga parang naging baligtad na dapat yung gross is medyo malaki. So goods naman guys, at sa 1,069 ay babayaran, ay magbabayad po tayo sa gasolina po natin na 500 pesos. Then meron po tayong maintenance ng sasakyan na nagtatabi po tayo ng 200 pesos. Not bad na po kasi ang kailangan lang naman po natin dito, first, palagi ko po itong nababanggit na pauwi lang po yung kailangan ko na malibre po ako ng gasolina. Kaya po ako nag-Lalamove. So malaking tulong po yun guys. At sa mga gusto maglalamove, galing sa trabaho, pauwi, eh subukan nyo rin po yung ginagawa ko. Makakamalibre po talaga <laughs> kayo ng gasolina. Sa 4 bookings, not bad po ah. So ayan guys, maraming marami pong salamat at don't forget to subscribe my YouTube channel. God bless po at ingat po sa ating lahat.